Arestado ang isang tirador ng kaha ng sigarilyo sa isang tindahan sa Pasay. Habang sa Quezon, isang kagawad ng Himas Rehas matapos mahulihan ng walang papeles na armas. Para bigyan ng mukhang balita, Mobile Journal, Kyla Macantan.
Aakalaing may bibilhin sa tindahan ng lalaking ito na palakad-lakad sa tapat ng isang tindahan sa Villamor, Pasay City. Pero sa isang kuha ng C C T V, makikita ang mabilis na pagdakot niya sa isang kaha ng sigarilyo sa loob ng tindahan. Saka siya umalis. Sakto kasing nagtitimpla ng kape ang bantay noon. Pero agad namukaan ng may-ari ng tindahan ang sospek.
Nung nireview po nila yung mga C C T V footages nila sa store nila, ay, ah, ito din yung suspect na nakita nila na nagnakaw sa mga stock in trade nila.
Nahuli agad ang sospek na isa raw mangangalakal. Pero sabi niya, nagbibiro lang daw siya. Sa kabila ng kanyang palusot, kulong pa rin siya sa kasong theft. Kulungan din ang diretsyo ng isang barangay kagawad ng Barangay Callejon, San Antonio sa Quezon. Nakumpiska kasi sa bahay ni Kagawad Jacinto Gonzales ang ilang mga baril at bala na walang lisensya at papeles. Dahil dyan, mahaharap siya sa kasong illegal possession of firearms and ammunition habang isasalang sa ballistic examination ang mga nakumpiskang armas para sa cross-matching sa nangyaring mga patayan sa Batangas at Laguna. Dead on the spot naman ang isang pulis matapos sumalpok ang kanyang motorsiklo sa isang winged van sa Pikit, North Cotabato. Pauwi galing duty si Patrolman Stephen Lagiga nang bumangga sa likod ng van. Naka-helmet naman daw ang biktima pero sa lakas ng impact, tumilapon siya ng malayo. Posibleng hindi raw napansin ng pulis ang palikong wing van. Agad naman daw sinaklolohan ng driver ng van ang pulis at nagkasundo ng hindi na magdemandahan. Mobile Journal, Kyla Macantan, hatid ang mukha ng balita.